Ay talaga. Yan na po, ready to plate na po yan. Di na ho kayo kumain. Ayan po, sa episode na ito, ano po. Tayo po ay maglalaga ng karneng baka. Ay man din ka po, nalimutan ko ang singkang. Oh. Nalimutan natin bumili. Ay di tayo harvest na lang ho ng ating tanim. <laughs> Nalimutan pala, ano ho, yan. Ano ho kaya maigi? Yung maliit o malaki? Ano po? Kahit siguro maliit-liit. Doon sa dulo banda doon. Singkang. Masarap ba kay ganar kang lalaki sa nilaga? Ay kakat na pala natin. Para hindi na humaputik. Tama-tama po are. Hmm. Ari po ay kahit hugasan na laang at isang buo baga. Hmm. Singkang. Wow ay. Hmm. Nilaga. Kunti pa. At ito na may pag na natuyo yung na initan na nakupis. Oh, yan. Oh. Maalala ko baka po ito pwede rin lagyan ng mais. Ay tayo titingin din eh. Pag may ari na ating lalagyan. Nilaga po ano. Mais ating lalagyan. Susulbutan. Doon baka may magulang-gulang doon. Pag may dalawang pusuan po naman ng mais ay ano. Baka pipwede na. Yan na ho yung ating mais. Parang malapit na rin nga. Yari, ba't parang mukhang kalbo na rin isa. Tapi pipili. Ito parang mga parang malapit na rin ho ay. Hindi man totoong pwede na ay susubok tayo. Tingnan na rin natin. Tatago lang ho natin at tayo baka atakihin baga ng umak.
Pag may laman na ay. Ay, pwede na. Oh. Pwede na ho. Oh. Yan, oh. Ay, pwede na. Pwede na pala ito. Oh. Yan, oh. Pwede na, oh. Ya, ito muna nga, oh. Tatago lang ho natin. Ari subok lang, oh. Aba, ito pala ang kasunod na nating mai, ano, mabibinta. Dadalhin ko na rin yung balat. Mm. Ay, pwede pwede na, oh. Mm. Mga tatlong araw pala ito pwede na. Tama na ho yan. Panalo, oh. Nilaga. Kuha na rin tayo ng sibuyas. Kahit dito na tayo kumuha. Tawid lang ho tayo. Panalo, ano po? Oh. Nakakatuwa po. Yan. Pwede ito sa nilaga, ano. Kompleto na. Ito na lang ho at isasahog at ito ang available. Oh, tara. At maisigang. Bali, arin na ho yung ating pangnilagang baka. Baka. Tapos ilalagyan ho natin ng anong tawag din eh? Singkang. Tapos tama-tama po yung ating mais. Oh, fresh na fresh. Tapos ihuhulugan ho natin ng sibuyas. At palagay ko ho ay talagang nakaw. Napakahusay niyan. Yan oh. Yan, atin po igagayak na. Yan, di na po kayo mag uh, paranghalian. Yan na po yung ating baka at isinalang na. Aw ay, naasbok. Nandiyan na po ang mais at saka karning baka. Rekaduhan na po natin. Oh. Paminta. Tapos ho ay lagyan natin sibuyas.
Bawang. Ah. Ito na po. Tapos po ay asin. Ayan, ang bango na po. Ayan na po. Oh. Yun na po. Ah, nakulo na. Yan, kulong-kulo na po. Oh. Lalagyan na ho natin yung mga dinahon. Ah, panalo. Ayan na ho yung ating dinahon. Oh. Yun, oh. Ah. Sagado po sa gulay. Oh. Gano'ng sarap po naman ang gulay ay. Mm. Hindi pa po tayo din nagtatapos. Naay pa, may ano pa. Yung ating favorite na ho natin. Mm. Tapos po ating isusulbong. Aw ay. Aw, ay naawas-awas. Healthy po naman ito, oh. Kahit gulay ng gulay, oh. Ah. Malutong-lutong. Oh. Ginawa ho natin halos ano na, oh. Oo. Yan, kumusta na ang baka? Nagtago na. Atin ho medyo i, ano, oh. Oh, areho yung ating gulay, oh. Yan, oh, parang in-steam lang ho, oh. Mm. Yan, ready to plate na po, are.
Ay, talaga po. Mm. Medyo pinino po natin yung hiwa nung, ang tawag dyan, nung karning baka ho, at gawa ng medyo mabalam-balam po bang kumulo. Yan, oh. Ah, mabag-, mabalam-balam umano. Anong tawag dun? Mabalam-balam lumabog. Yan para po humabol. Yan, oh. Ay, talaga. Yan na po, ready to plate na po yan. Di na ho kayo kumain. Oh. Bugbog sa gulay. Mm. Tingnan ayos. Dahil po yung ating baka. Oh.